Ayos! Kakalipat ko lang ng aking mga labuyo na to sa kanilang bagong kulungan at eto na agad ang aking mga nakita. Tatlong itlog mga idol. Ayos na ayos talaga to at unti-unti na talaga silang dumadami dito sa aming bakuran. Napakainam din talaga ng ating tandang na to. Napakainam kumasta. Pangatlong beses na din nakapag-itlog ang ating inahin na to. Yung una nga lang ay hindi mga nakasurvive. Yung pangalawa nakasurvive naman ay dalawa. Sana talaga limliman niya ang mga itlog na to at madagdagan pa. Kadalasan kasi ng mga nagiging itlog niya ay apat lang o tatlo. Sana talaga magsimula na siya maglimlim, makapagpapisa ulit at para din syempre makapagbahagi na tayo sa ating mga manunood. Napakarami na kasing nagme-message sa atin. Marami din ang gusto bumili, wala naman tayo maibigay. Dahil yung totoo din ay hindi naman talaga tayo nagbebenta ng mga labuyo. May nagtanong din sa atin paano daw ba sila paitlogin. Basta nilagay ko lang sila sa lugar na nakakapagkalahig sila, nakakapaglakad-lakad at medyo maluwag. Ilagay nyo lang din ang kanilang paitlugan sa mababang lugar.
Na
Experience ko kasi nung nasa mataas ang kanilang paitlugan, eh sa lupa nila binabagsak ang kanilang mga itlog. Mas okay din talaga mga idolo kapag yung kulungan nila ay may lupa. Nagiging komportable sila at nakakapag-swimming din sila sa buhangin. Paborito din kasi nila gawin yan lalo na kapag kainitan ng panahon. Masarap din talaga sila pagmasdan habang nagkakape. Nakikita mo silang nagsuswimming sa buhangin. Nakaka-relax din sila, nakakawala ng stress. Kaya naman kahit masakit na sa bulsa ang pag-aalaga sa kanila, pagbibigay ng pagkain at vitamin, sige tuloy lang. Ang mahalaga, masaya ka sa ginagawa mo. Ay siya, sige, silipin naman natin ang ating mga sisiw kay Inahing Putol. Ito nga pala mga idolo ang pinapakain ko sa aking mga sisiw. Chick booster na may kasamang bird seeds. Ito na nga pala sila, one week na sila at mukhang malulusog silang lahat. Excited na din talaga ako malaman kung ilan ang babae at ilan ang lalaki sa kanyang mga sisiw. Sa ngayon kasi nahihirapan pa talaga ako i-identify. Kaya naman mga idolo, kung marunong kayo tumingin ng mga lalaki at babae sa mga sisiw, comment down below naman para malaman ko din at magkaroon ako ng idea kung paano malalaman. Eto sila mga idol, halos iisa lang talaga ang kulay, pero pag naging malaki na sila, nagiging brown at pula lang ang kanilang kulay. Sana din talaga may makasurvive sa mga sisiw na to. Syempre, para alright. Tara, silipin naman natin ang ating mga palahi. Eto nga pala ang isa sa ating survivor, lalaki. Binatilyo na, kainaman na. Mabait mga idolo at madaling hawakan. Di na rin nakakapagtaka, syempre dito na lumaki at lagi ko nahahawakan. Nasanay na din siya na dito lang siya nakalagay sa aking hita habang hinihimas-himas ko at humihigop ng kape. Eto naman ang kanyang kapatid, Babae, inahin, halos hindi na gumagalaw, napakabait, napakadaling hawakan ng labuyo na to. Sila na din magkapatid ang magkapares. Sana din talaga makita ko ang lahi ng mga to. Kaya naman mga idol, kung gusto nyo ako matulungan upang maparami ang lahi pa ng mga labuyo, hindi sila nakakatay, bagkus dumadami at inaalagaan, palike naman, follow at share. At kung makikita ko na legit na legit ang iyong suporta, syempre, bibigyan kita ng aking mga labuyo. Para alright, maraming maraming salamat sa panonood. Peace!